Ang pagtuklas at pagpapaunlad ng mga angking talino, talento at hilig ay mahalaga sa maraming aspekto ng buhay. Narito ang mga dahilan kung bakit ito mahalaga. Una, personal fulfillment. Ang pagpapaunlad ng sariling talino at talento ay nagbibigay ng personal na kasiyahan. Kapag nagagamit ng isang tao ang kanyang natatanging kakayahan at nagtatrabaho sa kanyang mga hilig, mas nasisiyahan siya sa buhay at mas mataas ang antas ng tiwala sa sarili. Pangalawa, self-discovery. Ang proseso ng pagtuklas ng sariling kakayahan at hilig ay nagbibigay daan sa pagkilala sa sarili. Ito ay isang paraan upang mas makilala ang sarili, malaman ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo at malaman kung saan ka tunay na magtatagumpay. Ikatlo, career path. Ang pagtuklas ng sariling talino at hilig ay makatutulong sa pagpili ng tamang landas sa karera. Kapag alam mo kung saan ka magaling at ano ang mga bagay na nagbibigay inspirasyon, mas malamang na makahanap ka ng trabaho na may kasiyahan at tagumpay. Pang-apat, productivity. Ang mga tao na nagtatrabaho sa kanilang mga talino at hilig ay mas produktibo dahil masaya sila sa kanilang ginagawa, mas malamang na magtagumpay sila at masigla ang kanilang pagganap sa kanilang mga tungkulin o gawain. Kaya, kailangan nating tuklasin ang ating mga hilig at paunlarin sapagkat ito ay lubhang mahalaga sa ating pagkatao.
I had a dream. I was a river, you were the sea. At my end, you caught me. Just the way that I caught the leaves.